Ayan, magandang araw po muli sa inyong lahat. So for today, magluluto po tayo ng pansit canton. At ito po yung ating mga ingredients. Siyempre, yung ating pansit canton. Luluto ako ng three packs. Yan, kasi ito, uh, onti lang siya pagka naluto. And then yung ating mga gulay, celery, onion, and uh, repolyo. Tapos ating bawang, sibuyas. At gagamit tayo ng oyster sauce, and then soy sauce, pork cubes, and ginisa mix. So, pagka nagluluto po ako ng mga pansit or ginisang gulay, ginisa mix ang nilalagay ko. And then, Chinese sausage, onting bell pepper, uh, liver, pork liver, and then kikiam and uh, squid ball. So, ayan po ang ating mga ingredients para sa ating menu for today, which is pansit canton. Ayan, so mag-start po tayo. Meron po akong pinainit dito na oil sa ating kawali. At uh, ipa-fry po muna natin yung ating mga squid balls at saka itong si sausage. Medyo idaan lang natin sa onting oil. At yung ating uh, liver, pork liver. So, ayan, let's start! So, mainit na yung ating mantika and uh, ipa-fry lang natin ito para hindi siya madurog. So, parang ipang-tatoppings lang natin yung ating squid balls at saka yung kikiam. Yan. So, pagka-fry natin, sunod natin yung ating Chinese sausage. So, ayan, okay na yung ating kikiam tsaka squid balls. Isi-set aside ko lang po muna. And then, isunod ko po yung ating Chinese sausage. Ito, saglit lang naman po ito.
Padaan ko lang saglit sa oil yung ating bell pepper para mas lumabas yung aroma. Tatanggalin na rin natin si Chinese sausage. Okay, ang isunod po natin yung pork liver. Ah, nilagyan ko na rin po ito ng panimpla pero hindi ko po siya nilagyan ng soy sauce. So, saglit lang po ito para hindi ma-overcook. So, ayan, ready na yung ating pork liver. Tanggal ulit and then magigisa na po tayo ng sibuyas at bawang para sa ating pansit. Diba? Ganyan po ang texture ng pork liver pagka naluto, umaalsa. So, dito na rin po ako magigisa kung saan natin niluto yung mga sangkap. Lalagay na natin si bawang. So, nagpapakulo po kasi ako ng tubig sa ating heater para mabilis sa uh, kumulo. At ilalagay natin dito. Kaya medyo maingay. Then next, yung ating sibuyas. So, ayan, kumukulo na siya. So, lalagay na natin si pork cubes.
And then, paminta na pino. Yan. Ang ating ginisa mix. Ang ating oyster. So, para matunaw lahat ng mga sangkap, saka natin ilalagay yung kanton. At onting toyo. Kasi may oyster sauce na po tayo. Ayoko na masyadong maitim. Then, halo. Okay. Okay. Unahin ko lahat ng gulay. So, hindi na ako naglagay ng carrots kasi ayaw nila ng carrots. So, ganyan kalalaki yung gusto ko sa pansit na gulay. Kasi gusto ko yung kita yung mga gulay. Ayan. So, andyan na si celery, andyan na si cabbage, at saka si uh, onion leaves. And then ito para mas bumango. At isasabay ko na rin po si sausage para lumambot. Then ilalagay ko na sa ibabaw yung kanton. Ang ganda ng kulay ng kanton. Ito po ay yung hobby. Yan. So, haluin ko using dalawang sandok. Ayan. Tsaka ang gusto ko po sa kanton, so choice po natin, yung medyo juicy siya. Uh, hindi masyado dry. Okay na siya. Tama na yung lasa kasi syempre yan po yung maa-absorb ng ating kanton. Okay.
And then, ihahalo na natin yung ating meatballs, uh, meatballs, squid balls, at saka kikiam para mag-absorb ng lasa, yung liquid, pinakasabaw, pinakasauce ng ating pansit. Yan. So, ganyan lang yung kulay na gusto ko sa pansit canton. So, nag-mix yung uh, ano, yung uh, amoy. May celery, may bell, at saka yung Chinese sausage. So, perfect combination. And then, ang huli, ang pinakahuli ay yung ating atay ng baboy. Mas malasa kasi ang atay sa mga pansit, pero may iba kasi na hindi po nakain ng atay. So, habang ako po ay nagluluto, nagugutom na ako. So, ayan mga kaibigan, done na po yung ating pansit canton. Okay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. God bless everyone. Keep safe. Ayan. Siyempre, pagka naluto, ano ang gagawin? Kainan na.